Hello mga langga. Good afternoon. Maggulay na naman tayo ng ano, kalabasa. Ayan. Ayan. Gulay binisaya. Tapos mayroon din siyang malunggay. Tapos mayroon din siyang alugbati. Ang ilagay natin dito is daing. Ayan. Daing ang isubak nato sa atong gulay. Ganun. Masarap kasi pag gulay talaga eh. Yan, magulay tayo. Masarap to. Ano lang to siya, lagyan ko siya ng ano, piniritong daing. Pirito muna kasi para hindi siya, pag nakapirito kasi yung tinik niya is malambot na. Kasi pag hindi siya pinirito, tapos idiretso mo siya paglagay, eh, matigas yung ano nun, matigas yung buto. So, nakakatakot baka may malunok. Ayan. Hello guys, hello mga langga. Ayan, mga unta ninyo. Yung niluto kong gulay kanina, ayan na, oh, luto na po siya. Ayan, oh, diba? Tapos, ano, mayroon din akong pritong isda. Ayan. Nasunog. <laughs> Ayan. Sarap ng ulam ko, gulay. Ayun, no. Ayan, pero mayroon siyang isda. Ayan. Ano siya, may daing siya. Ayan. Sarap. Kain tayo mga langga. Ang ano, ang ligat ng kalabasa. Kami tayo. Nga pa. Bye langga. Thank you for watching. Bye-bye.